Okay, testing. Solid. Halimaw, para siyang buong buo. Natanggal, natanggal. Okay. Okay, let's go. Testing natin. Si Pia. Sound check. Okay, alright. Next naman si Denso. Testing. Isa pa. Testing, testing. So, yun. Alright, let's go. Pili na lang kayo kung anong gusto nyong busina. Welcome back sa channel natin. Ngayon ay magte-testing tayo ng busina. So, ito yung mga gagamitin nating socket. Makapal na wire. Circuit number sixteen. So, lagyan na natin ng, ito, nilagyan ko na ng terminal. Ayan o. Meron na siyang terminal. Yung isa, lagyan din natin. So, tetestingin lang natin siya sa battery. Pwedeng may relay, pan-testing lang naman. Pwedeng wala. Hindi ko makita. Ayan. Ayan, ganyan lang kadali mag crimping ng ating uh, socket. Ito isa wala pa. Ang tetestingin ko ngayon dahil may pupunta tayong customer, i-ready na natin para pagdating niya, saglit na lang matapos. Ayan o. Saan natin ko makita. Ayun. Ayun. Ayos. Yung P I A na original. Saka ito na rin. Ano, testing na natin. Andito na tayo eh. Testing na natin tunog, pero yung decibels ay sa susunod na lang. Ito natin yung sealed ng P I A. Testing lang naman natin siya. So parang unboxing to. Ayan yung itsura niya. Oh. Ayan o. Mayroon siyang sticker. Dalawa. Ito naman Denso. Ang itsura niya pag binuksan natin, ganito. Ayan. Medyo malaki rin. Ito po. May kasama siyang pang ground sa wire. Dalawa nito na pang ground yung kasama ni Denso. Saka dalawang bracket. Ayan, nakaseparate siya. Dito walang kasama to. Walang kasamang socket. Walang, ito, itong bracket niya naka built-in. Nakakabit, pwedeng tanggalin, pwedeng luwagan. Sa Denso, ito may kasama rin siyang papel. Ayan.
So tabi ka muna dyan, Denso. Dito ka muna. Ito naman yung ano, malakas din to, nalalakasan din ako dito sa Hela. Itong kulay violet to ba? Violet. Parang pink or violet. Ang code nito ay Hela. Sunod-sunod natin testingin para mabilis lang tayo. Kabit-kabit ko lang yung wire. Kahit wala na munang relay. Ayan o. Kulay violet siya. Diba ang ganda? Uh, maliit lang din siya ng konti. Hindi kagaya ni Evolution saka ni Denso. Pero malakas to. Solid tong tunog nito. Parang mas malakas pa nga siya dito kay Bosch. Kaya lang mas mahal talaga siya ng konti kaysa kay Bosch. So unahin na natin. So testing natin yung Bosch. Okay, start natin ulit kay Bosch. Testing ulit tayo kay Bosch para sunod-sunod. Pagte-testing. Bosch, tunog. Testing. Okay. Next naman. Okay, let's go. Testing natin. Si Pia. Sound check. Okay, alright. Next naman si Denso. Testing. Lakas din. Buo rin yung tunog niya. Tapos, ito to. Ito, ang ganda ng loob, oh. Ayan. Talagang social yung lagayan nyo. Naka-plastic. So, testingin natin to. Testing, testing. So, yun. Alright, let's go. Pili na lang kayo kung anong gusto nyong busina. Okay, testing. Tanggal yung socket. Ay, hindi. Ah, tanggal nga. Okay, testing. Solid. Solid nga yung tunog nito. Halimaw, para siyang buong buo. Natanggal, natanggal. Kaya maganda talaga to, nakahinang to eh. Parang hindi natatanggal sa vibration eh. Okay, alright. So, yung mga busina natin, testing natin. So, ito, mas nalalakasan ako dito. Sa personal ah. Mas buo yung tunog niya. Kung gusto niyo naman ng matinis na malakas, yung to, si Pia, yung lagi yung naririnig. Tapos ito, bago sa pandinig ko to, itong Hela. Pero okay siya. Okay mga guys, kung gusto niyo rin magpagawa nito, dun sa mga na-testing nating mga busina, kung ano yung gusto niyo ipakabit, P M nyo lang ako mga guys sa page natin, D I Y Anything T V. Sa ating YouTube channel, D I Y Anything T V, paki-subscribe na rin mga boss. To sa Facebook naman, D I Y Anything T V pa rin, walang pagbabago.
ay paki-follow na rin. So ito mamaya ang nakapilang ikakabit natin sa Honda Beat F I. Paparating na si boss kaya nagchat sa sa akin, kaya i-ready ko na yung wiring niya gamit yung gantong klaseng relay, saka to, saka itong mga wire. Ito, mas gusto ko yung nakahinang to eh kaysa nakasakit. Ito yun, pag nakasakit siya may posibilidad na matanggal eh. Kaya pwedeng tong sakit ihinang natin, o kaya yung wire, yung wire ipasok natin doon sa butas, then hinang natin, saka natin lagyan ng shrinkable tube. Ayan o. Sabay yung para dyan. Halimbawa ito, ganito kalaki. Solid. Ayan, walang kawala yan. Eh mga guys, kung gusto nyo rin magpagawa nito, dun sa mga na-testing nating mga busina, kung ano yung gusto nyo ipakabit, P M nyo lang ako mga guys sa page natin, D I Y Anything T V. Sa ating YouTube channel, D I Y Anything T V, paki-subscribe na rin mga boss. To sa Facebook naman, D I Y Anything T V pa rin, walang pagbabago. Ay paki-follow na rin. Ito hindi na to kailangan. Ito natin to. Ito yung live, trigger, ground, saka yung out. Yan yung wiring natin. Antayin na lang natin si bossing. Mamaya papunta na yun eh. Makikita nyo na to. Kakabit natin sa motor niya. Let's go! Eto na mga guys, yung Honda Click. Ayan o, ay Honda Click. Eto na yung Honda Beat. Dumating na, ayan o. Ayan, kakabitan natin ang busina. Ayan, may nakabukas na camera. Alright. Ito yung busina ikakabit natin. Nakaset up na rin, no. Pati yung relay niya nakaset up na. Ikakabit na lang, oh. Kabit ka.
Para may sama natin sa content. Ha? Lakas, no? Okay. Ano yan? quinse na kuha. Yun ang maganda doon. Kasama ka sa content. May sticker pala natin eh, no? <laughs> Sige sir, ingat po.
Sige po, thank you, sir.
Ha? Ah, mainit.
Panibagong araw, panibagong content na naman! Shout out sa... Shout out nga pala sa mga taga dyan sa kabila.